Hi mga ka-horror, ako si GL at welcome ulit sa ating kwentuhan kung saan buhay ang mga kwento ng misteryo at kasaysayan. Ang kwento natin ngayon ay espesyal dahil ito ay request ni Normz Belgz, isa sa mga solid fans ng ating page. Salamat, Normz, sa pagbabahagi ng kwentong ito na nagmula sa Albay. Tungkol ito sa trahedya ng Bagyong Reming noong 2006. Bago tayo magsimula, gusto ko lang magbigay pugay at pakikiramay sa lahat ng pamilya na nawalan ng mahal sa buhay sa trahedyang ito. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa kababalaghan, kundi isang alaala rin ng katatagan at pag-asa ng mga Pilipino. Kaya tumanda na, mga ka-horror, dahil siguradong tatatak ito sa puso't isipan nyo. Noong November 30, 2006, ang Bagyong Reming o Super Typhoon Durian ay dumaan sa Pilipinas. Particular sa Bicol Region na may malakas na hangin na umabot sa 140 miles per hour. Isa ito sa pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng bansa at nag-iwan ito ng hindi masukat na pinsala. Sa Barangay Padang Albay, higit 400 katao ang nasawi dito. Hindi pa kasama ang mga hindi natagpuan. Tinabunan ng putik mula sa Bulkang Mayon ang buong barangay, pati na ang simbahan sa Santo Domingo na ngayon ay tuktok na lang ang makikita. Ayon sa mga matatanda, nagsimula ang sumpa ng may isang matandang nanghingi ng tubig ngunit tinanggihan. Umalis ang matanda na may sinabi, "Mag-uumapaw ang tubig sa inyo sa mga susunod na araw." Makalipas ang ilang araw, bumaha, bumagsak ang lahar at naganap ang matinding trahedya. Ang memorial na itinayo sa Barangay Padang ay nagiging paalala ng trahedya. Ngunit kasabay nito ang pag-usbong ng mga kwento ng kababalaghan. Ayon sa mga residente, marami ang nakakita ng mga aparisyon, kakaibang liwanag tulad ng St. Elmo's Fire o tinatawag nating San Telmo, at mga multo sa lugar. May mga ulat rin na isang bus na biglang tumitigil, mga pasahirong nawawala, at mga motoristang nakakakita ng anino sa kanilang side mirror na biglang naglalaho. Isa sa pinaka nakakatakot na kwento ay ang tungkol sa lalaking nag-aayos ng kanyang sasakyan sa gilid ng kalsada. Sa kabilang panig, may nakitang siyang paa na nakatayo. Walang katawan, walang muka. Hanggang ngayon, sariwa pa sa kwento ng barangay chairman ang karanasang ito. Dahil dito, tinagurian ng Barangay Padang bilang Ghost Barangay ng Legazpi City. Ngunit ang kwento ng Bagyong Reming ay hindi lang tungkol sa takot at trahedya. Sa kabila ng lahat ng ito, ang mga residente ng Albay, lalo na sa Barangay Padang, ay natuto mula sa kanilang karanasan.
Ngayon, kapag may banta ng bagyo, kusang nag-i-evacuate ang mga tao bilang parangal sa mga mahal nilang nawala at bilang patunay ng kanilang katatagan. Mga ka-horror, ang kwento ng Bagyong Reming ay isang paalala ng kahalagahan ng kahandaan at pagkakaisa sa gitna ng trahedya. Salamat ulit kay Normz Belgz sa pagbabahagi ng makapangyarihang kwentong ito. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa kababalaghan, kundi isang pag-alala rin sa mga mahal sa buhay na nawala at sa mga aral na iniwan nila sa atin. Kung may sarili kayong kwento na gusto nyong i-feature dito sa I Love Horror, i-comment nyo lang sa page natin or i-PM nyo ako. Don't forget to like, share this video, and follow my page para updated pa kayo sa susunod kong kwento. Ako si JL at ito ang I Love Horror, kung saan ang kasaysayan at kababalaghan ay nagtatagpo. Hanggang sa susunod, mga ka-horror. Ingat kayo lagi and God bless.